Magandang hapon po mga kaparmbin. Ngayon po ay alaw na po ng hapon. Uh, tayo po ay bibiyahe po muna tayo mga kaparmbin.
Sabi ni Tito Bunso, kaunti daw yung barya.
Uwi muna po tayo ng Tayabas, Quezon. At
Eh, napuputo na.
bibisitahin po natin si nanay. Gawa ng sumama daw po pakiramdam at bukas po ay ano, birthday po ni nanay, sixty.
Wow!
Ay siyempre ating
Hindi. Labas ng asawa tausa.
pupuntahan muna. Bibiyahe muna po tayo ng Tayabas.
Thank you.
Kasama natin si Bunso Totoy.
Ang mas madami dyan, yung perang madami dyan.
Bunso, yan.
Ano? Yung mas madami dyan.
Kuya.
Hello po.
Si Mami po at si ate nasa loob po nagagayak pa. Ang maiiwan po dito ng taong bahay. Otoy, Bayaw King. <laughs> Si Bayaw King po ang ating mag-aalaga po ng ating mga baboy, magpapakain po. Otoy, titingnan mo yung mga ano doon ha. Doon sa kabila. Yung mais po. Ay minsan po ba inuuwak? At hindi po alam ni nanay at ni tatay na uwi po doon. Bale, surprise po ito. Pero kami po nagchat-chat ng mga magkakapatid po na mag-aambaga na lang po para po ma-celebrate yung birthday po ni nanay bukas. sixty years old po. Yan, happy happy birthday po kay nanay. Advance po. Ang driver po naman natin ngayon si Bayaw Hinson po. At tayo po may mga dalang ito pong gulay.
Talong sitaw.
Sitaw at saka po talong.
Sili.
Okay, share the blessing po tayo sa ating kumparehin pare po. Nasa ano siya ngayon, sa Gumaca. Dadaan po tayo doon.
Sili.
Bali, ninong po ni Ate Thea.
Sili. Mga karyo.
Dadalhan po natin ng gulay. Talong po ito po. Talong tsaka po sitaw. Itong iba po ay paninda ng ating mga manininda po. Mamaya po yan dadaanan. Ito po kay Lola Linda naman ito. Tapos ito po kalahati. Uh, pamimigay po natin sa ano po, sa daan po sa Atimunan. Biyahe po muna tayo mga FarmVin. Tagkawayan to Tayabas, Quezon. Pagbisita kila nanay at tatay po. Yan. Baka po hapon na po tayo makakating dun. Alauna na po ay. Yan, maya maya po ulit mga kaparmbin. Dito na po tayo sa kila inay po. Ay wala po sila inay, may pinuntahan po pala. Mahirap po tayo ng van kay tayo po. Utoy, magandang umaga. Si Bayaw, Utoy.
Go po.
Yan. Driver po natin. Lilipat lang po yung mga gamit dito sa kabila. Si Mami, ang kasama natin, Mami. Yan. Ate, yun, kasama po. Ate, pupuntahan po si nanay. Ate, kukumustahin po. Ano pamigay natin sa ano, daan? Yung nakalapit.
Ay, nalimutan natin bumili ng plastic.
Ay.
Ay, diyan kay Ate Isel, baka
Kaya
Sa six
makakausap.
na lang.
Sunday, pabibigay mo.
Ay.
Ara po yung sa uh, Ninong Ninini kay pare ko eh.
Padalhin po dun sa pare, siya na po ang bahalang magdala sa palasyo, dun sa aralan ng mga pare.
Oo. Share that blessing po tayo mga kaparmbin. Siyempre, may mga blessing po sa ating dumadating. Kumbaga po ay i-share din po natin sa iba.
Yung tambo doon mo nala silid sa plastic ng ano, ng mais.
Ako po po. Bigas po para may pansaing, may ulam. Bahala na po sila sa pangrekado. At ako po ay namitas kanina ng konting mais po ay hindi pa naman po pitasin.
Kaunting mais.
Ako po ay namili laang. Are po mga kaparmbin, kuya, lapit ka nga dito. Ay inuuhod po yung ating mga ano, mais po, oh, yan oh. Mga alanganin pa po ba iba? Ay kaya nga laang, ay di, ako po ay namitas ng
Ipagluluto daw po si nanay ng ano, anong tawag doon?
mais po. Nung sinabawan po para makarecover po.
Sinabawan. Makarecover agad.
Ating iaysasin ito. Tapos yung para siyang ano, yung bulang lang na mais po.
Bulang lang.
Ay tayo nga po may tanim, eh siyempre papa tikman po natin sa kanila. Nagbawas po tayo sa ating mga tanim. Papatikman po natin sila tatay po at nanay. Mga kapatid po natin doon.
Yung plastic daddy nung sako, ilipat mo.
Tara po yung isa pa oh. Tara, biyahe na po tayo. Otoy.
Opo.
Yan, driver si Otoy. Mami, kuya.
Opo.
Mamaya po idadaanan natin si ano, si tita po, makikisakay daw yung mag-ina. Sino ba kasama, Otoy?
Basi kay
Ah, nasa bayan po. Makikisakay daw po hanggang sa ano yun. Pagbilao ano, Otoy?
Chat na lang daw eh, masabay daw ulit pagbalik.
Oo.
Ang sakit ng ulo ko. Eh, nakagamit pa eh.
Anong oras na, Otoy, sa iyo?
Alas dos.
Alas dos na po ng hapon.
Sobrang lakas naman ng ulan, ba't makakain ka?
Kaya lakas po na ulan kanina, kaya ngayon lang po tayo. Bahang-baha po ay.
Wala yata ang signal po sa pinuntahan nila, inay.
Wala, walang signal.
Hindi ko makontak eh.
Yan po, makulimlim pa rin, no. Tita, magandang hapon po. Tita.
Magandang hapon.
Yan. Tsaka si Nene, Nene.
Yung suka.
Magandang hapon, Nene.
Magandang hapon po.
Yan.
Namin talong. Nagdalang ito.
Oh, salubong daw.
Gumaka.
Pamimigay po yan sa ano, Atimonan po. Diretso na po tayo. Nasa highway na po tayo.
Ah, may L T F R B dyan ah.
Seatbelt po tayo, seatbelt.
Bill.
Yan, kailangan po may seatbelt. Yan po.
Bukas pa daw sila, Gay.
Ay, alam na, na tayo pa karon.
Karagat ko mga Jakarta. Alas dos wala ay pa.
Eh, babay na.
May kwarto ba doon?
Meron ako, meron daw kumpanya na mga room na maliliit. Parang kilala niyo ako.
Si mami po nag-iripak ng talong. Yan po, may sitaw tayo diyan. Para po yung talong.
Kaya uli na ako'y parang masusuka.
Yan. May mga nakarapak na po dito. Limang piraso na po. Lima. Saka isang talong. Ah, isang sitaw.
Hindi naman.
Hmm, saging. No. Saging yun ano? Galing Davao.
Dito na po tayo sa Tabugon.
Take one yata yun.
Dito po tayo sa kaliwa po.
Buy one take one yata eh.
Pa Maynila. Ah, boundary yan po. Dito na po tayo sa bayan ng Calauag. Malapit ang pagitan nito. Ano toy?
Oo, Lopez.
Calauag to ano, Lopez.
Calauag Lopez.
Kumakamalayo.
Malayo ang Gumaca pala.
Dito na po tayo sa bayan ng Lopez, Quezon.
Ay, yung mga ginagawang D I Y. Ano?
Okay naman po, wala naman traffic. Ay, hindi na pala dito nadaan ng mga ano, otoy. Mga truck ano.
Sayang ko.
Doon na po sa kabila.
Pag alas sais.
Kaya medyo maluwag po.
Ay open.
Pero pagka dating ng ano, ano mong oras otoy?
six to six.
six to six po. Mamayang gabi marami na dito nadaan. Mga truck po.
Ah, pwede na ang truck dito ng six.
Oo.
Mga bus.
Pag araw, may truck ban.
Pag araw, ah, bawal.
Mga bus ay pwede na rin.
Ang galing nga eh. Kumita pa ang nagtatricycle ano.
Oo, doon na baba sa ano eh, diversion.
Siyempre.
Diversion.
Ang mga tao, mga pasahero.
Nagtatricycle pa tapos.
Ay, ginagawa pala rin tulay. One way po na traffic tayo. Ayan po ang ginagawa. Kaya traffic.
Bakit, bebe? Ano yung Mister D I Y na yan? Sino kwento sa'yo?
Nasa Gumaca na po tayo.
Ah, nakailaw ang mga buto.
Ah, punta po ng dagat po. Hapon na pala, nagsasarado na iba eh.
Mm.
Mag-aalas singko na po.
four fifty-seven.
Mag-aalas singko na. Dito po tayo sa pastoral po, sa Gumaca, Quezon po.
Pastoral.
Bali ito po yung mga ano po, ano, bahay pare po, ano po yan? Dito po. Oo. Ay, wala po si pare ko, may pinuntahan daw po, ano kuya, may pinuntahan po. Ay di si kuya na lang po ma-receive ng aming mga dala po. Kuya, magandang hapon. Pare po kuya.
Ikaw na ang bahala ha.
Nandun na po sa labi.
Ah, saan kuya?
Doon po sa side po.
Oh, saka yung ano may.
Isang tambo.
Tulungan ko na po kayo.
Oo, sige kuya, yan po, yung bigas kuya.
Eh, kuha mo na isang tambo.
Ay, ito lang po.
Kuya, sabi mo ko na no, sir, baka yun ay pare din eh.
Oo nga.
Father.
Pa pare po ba yun?
Hindi.
Ay.
Are po, are po.
Ah, sige.
Ikaw po, may pare kuya?
Hindi po.
Magpapare pala ako. Mm.
<laughs> Ang tahimik pala dito, ano? Ha? Awang ko. Dito daw.
Dito, ito. Dito, ito. Makikita daw ito si, si Bayaw.
Wala nga pala yung sasakyan ni pare kuya, no? Naiakyat dito yung sasakyan ni Father?
Oo.
Saan?
Hmm.
Dun, sa loob po ito, kakaliwa ka dito.
Ay, tumama, dito lang.
Yan, okay na po.
Okay na.
Diyan lang ulit, diyan nakaliwa, kumaliwa ka.
Ba, klase si Father ay magtatanim, tinan mo, oh. Nag-order din ng lupa.
Mm.
<laughs> Ano kaya itatanim nun?
Mga halaman.
Kuya, bye-bye. Pasuyo na lang ha.
Sige kuya.
Meron din. Hindi ba hindi na pwede magkakamag Pero sa ko, pwede.
Dito na po tayo sa Atimonan. Boundaryhan po ito ng ano, Gumaca at Atimonan. Asyain. Yan, dito na po tayo sa Sigsag.
Kita ko.
Mamimigay po tayo ng talong. Otoy, si Lola.
Ito na lang muna.
Yes, salamat po.
Lola, are po Lola. Otoy, hindi pa. Otoy, hindi pa naku, Otoy. Otoy. Are po Lola.
Sige po, salamat.
Sige po, opo, opo.
Dalawa? Ha?
Ang isa.
Dalawa?
Sige po.
Nakakabitawan na yung GoPro.
Sige. Are Otoy. Ah, ate pala, ate.
Salamat.
Sige.
Ay, naka-vlog!
Opo.
Thank you po! May ulam na.
Mm.
Let's, tigisa tayo!
Eh. Ganda po. Kuya. Oo, ulam po. Thank you po. Okay.
Salamat po.
Ah, sige po. Are po, isa pa.
Salamat po.
Ate, oh.
Thank you.
Ah, sige po.
Salamat.
Opo. Nene, oh.
Salamat po, sir.
Sige, sige.
Oh, nene, oh, nene. Bigyan mo kay nanay isa. Oh, para pa. Ge, ge, ge. Meron pa.
Ay.
Ate, tigisa kayo ha.
Sige po, thank you.
Sige. Andun po ate. Nanay. Ulam po kuya.
Thank you po.
Ah, sige po. Dito na po tayo sa Tayabas. Anong oras na ito eh?
eight fifty-six.
eight fifty-five.
eight fifty-six po ng gabi. Ay kami po ay dumaan pa sa ano po, Padre Burgos po.
Padre Burgos.
Ay kita ba? Ay, hindi naman kita pala. Inihatid po namin si tita, yung mag-ina po.
Yung sa kapatid.
Doon sa kapatid po, gawa ng bukas po ay ano,
May binyaga.
may bibinyagan po doon sa aming pinsanin. Ay doon po ang tulog noon. Kaya ngayon lang po tayo. Dito na po tayo sa bahay ni Utol. Yan oh.
Yun ang problema, parking.
Ah, si nanay po pala lumabas na rin.
Ayun, may nakaparking dyan. Sikip, gawa ng tricycle.
Dito na po tayo. Salamat naman po at safe tayo sa biyahe po mga kaparmbin.
Ay, parking kuya.
Si Bayo Utoy, Utoy. Salamat Utoy, salamat.
Hello po.
Dito na po tayo.
Salamat po sa mga nag, ano, bumati at nagpatnubay sa aming biyahe.
Bumati ng birthday. Oo.
Wow.
Oo. Ayos na.
Panis.
Yan sila mami.
Panis.
Sila mami.
Hello po, madilim.
Ay gabi, hindi makita eh. Yan, dito na po tayo. Ay, salamat po.
Ay, huwag mo na anak ipabaya.
Matagal-tagal din po tayo magbiyahe. Gawa ng hindi naman po binilisan at
Nalulula ang mga bata.
nalulula po ay. Wala naman pong nagsuka. Okay naman po.
Ay, mawawala ako. Huwag mo lang ako ibang
Bay, naambon na ito eh.
Di may mawawala oto dito naman.
Baba na po tayo. Medyo madilim lang po.
Ito, iwan tayo kasi.
Bonso, dali ito, naulan po ito. Nanay. Yan, si nanay. Nanay, kumusta po?
Okay na.
Mana po nanay? Hmm. Si tatay po ba nasaan?
Ay, nasa linang.
Sulo.
Ah.
Di sulo po yun eh.
Oo ah.
Ano ito, nahilo ko ito, nahilo ka. Nag-bless ko kay nanay, ay kay Lola.
Mm-mm.
Uy.
O ito nandun eh, kumusta? Utoy, kumusta?
Ayos lang. Ayos lang. Ay, lolo.
Magandang gabi.
<laughs> Toy, pare, kailangan mo ninyo.
Karating lang ay. Bless ito, kay tito, bless ito.
Ano ito, eh? Kung saan biyahe?
Antok na.
Bless kay tito.
Antok na.
Malayo ano?
Anong oras na nga ba? Utoy?
Kain muna kayo, Utoy, Utoy.
Alas singko lang pala.
Hindi, assist na.
Alas na.
Daan kami sa Padre Burgos pero kaya
Ay, gawa ng ano.
Magkusa na kayo, Ate Hani. Meron doon
Oo.
Oo.
ano, kanin.
Oo, oo.
Kain, Utoy.
Ayos na.
Maya, maya, pagkagutom.
Ayos na kami nag-ano na. Maya maya.
Oh. Anak.
Hindi na suka mga ano.
Ano bang oras lumabas si nanay? Anong oras?
Ha? Ngayon lang, kanina.
Ah.
Ala,
Success yung mga